Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Parami ng parami ang patuloy na nalalagas sa bawat tropa ng magkalabang Hamas at I D F habang painit ng painit at palapot ng palapot ang kanilang bakbakan sa southern part ng Gaza nang sila'y tinugis matapos lisanin ng Hamas ang northern part ng Gaza. Bawat pangkat ay sinasabing sila ang nananalo sa nangyayaring labanan. Ayon sa pahayag ng Brigada ng Al-Qassam ng Hamas, humigit kumulang isandaan at tatlumpu't limang mga sasakyang pandigma ng Israel. Kasama na doon ang kinakakatakutan at ipinagmamalaking tangke de giyera ng I D F na Merkava, ang kanila raw matagumpay na nawasak. At totoo naman ito dahil sa mga litratong kumakalat sa social media na nagbubunyi ang ilang mga Palestino matapos nilang madisable ang pinagmamalaking tangke de gyerang gawa sa Israel na siya raw umanong pinakamalakas at pinaka-epektibong sasakyang pandigma na mas maganda pa raw ang performance nito kumpara sa M one A one na tangke de giyera ng Estados Unidos. Pero wasak pa rin ito pagdating sa Hamas na talagang naghahanap ng paraan paano mayari ang mga makabagong kagamitang pandigma ng I D F na ginagamit laban sa kanila. Kaya kung makikita nyo sa mga videos ng I D F na ang mga tangke nila ay may nakalagay na parang bubong, ay yan ay dahil sa proteksyon nila sa mga bombang inihuhulog sa taas mula sa drones ng kalaban. Kaya importanteng maprotektahan ang itaas na bahagi ng Merkava ng I D F. Hinalughog ng Special Forces ng Israel ang bahay ng Hamas leader na si Ismail Haniyeh nang kanila itong mapasok matapos ang pakikipagbakbakan sa mga fighters ng Hamas na nakapaligid sa lugar. Tanging ang credit card lang ni Haniyeh ang kanilang nakuha doon dahil ang leader na ito ay nandun na sa Qatar nagtatago. Matapos mapasakamay ng I D F ang kontrol sa Northern Gaza, ay kaagad umanong nagsilipatan ang mga Hamas sa timog na bahagi at nakikihalo raw ito sa mga sibilyang lumilikas. Dahil sa nakokorner na ang fighters ng Hamas kung kaya't wala na silang pagpipilian pa kundi ang sumurrender o lumaban hanggang katapusan. Dose-dose ng mga mandirigmang Hamas ang sumuko sa I D F matapos itong makorner. Binakbakan na naman ng Israel sa mga lumalabas na litrato ng mga nahuli nilang kalaban dahil sa tinanggalan nila ito ng mga damit at itinali ang mga kamay sa kanilang likuran at pinasakay sa mga military trucks para dalhin sa kulungan ng Israel. Ayon sa tagapagsalita ng Israel Army, nananalo daw sila sa labanan sa loob ng Gaza pero pagdating naman daw sa opinyon ng publiko ay tila natatalo daw sila dahil sa mga ibinibintang sa kanila na hindi magandang pagtratar nila sa mga nahuhuling kalaban.
At siyempre, sa ginagawa nilang pagpulbos sa Gaza na ikinadadamay ng napakaraming sibilyan. Ayon sa Israel, giyera daw ito at natural lang na may mga pangyayaring hindi kanais-nais. Kagaya na lang ng mga nahuling fighters ng Hamas. Hindi raw magandang tingnan na nakabrief lang ang mga ito at nakatali pa ang mga kamay sa kanilang likuran. Pero tandaan raw dapat sana ng mga kritiko na itong mga nahuli ay ang siyang nagpapalipad ng mga rocket sa Israel at nakikipagbakbakan sa mga kasundaluhan, kaya natural lang na siguraduhin ng I D F na ang mga nahuhuli nila ay walang mga nakatagong armas sa kanilang mga damit na maaari nilang gamitin para saktan ang tropa ng I D F. Kaya para masigurong hindi ito mangyayari ay kanilang tinatanggalan ng damit ang mga nahuhuli nila. Tanging military vehicles lang ang available sa loob ng Gaza dahil nga sa giyera, kung kaya't dito lang din isinasakay ang mga sumurrender. Alangan namang magpapasok ka pa ng bus sa loob ng Gaza para lamang sakyan ng mga nahuling kalaban. Libo-libong armas ang natagpuan ng I D F sa lugar ng Khan Yunis sa Southern Gaza, kung saan dito ginagawa ng mga Hamas ang produksyon ng kanilang mga rockets, missiles at bombang ginagamit sa kanilang pakikipaglaban sa I D F. Buo ang desisyon ng Israel na bawiin ang mga natitirang bihag na hawak ng Hamas na umaabot pa raw sa isang daan tatlumpu't walo. At ang masama dito ay hindi maganda ang kalagayan ng kanilang mga pangangatawan dahil sa sitwasyon ng kanilang pinagtataguan. Sinisisi ng Israel ang Hamas sa hindi pag-asikaso sa mga pangangailangan ng kanilang mga bihag dahil sa responsibilidad nila ito. Ayaw ng Hamas na papasukin ang Red Cross para mag-asikaso sa mga may sakit na bihag dahil alam nila na matapos makalabas ang Red Cross ay siguradong matutunto na kaagad sila ng I D F. Sino kaya ang maunang susuko sa labanang ito? Ang Israel na tadtad na sa batikos ng international community o ang Hamas na mas lalong kumikipot ang lugar na kanilang pinagtataguan?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.